Hi guys, bu- bababa tayo sa ilog.
Ayan. Si Madam ay bababa sa ilog. Dandahan ka dyan.
May hagdan, may hagdan.
Dandahan ka dyan, no? Oh, ba tumalon ka dyan, ha? Ano yung, yung lumot? Yung lumot ng kuhan ilog. Linisin mo.
Tara, ayan, linisin na natin ang ilog. Noon ang linis-linis nito, ang ilog na to. Itong ilog na ito ay sa lugar ng Kislatan. Sa baba nga niyan ay ang bandang doon pa sa baba ay Maskap. Doon ako dati nag-aaral. Noon ang linis niyan, walang kalumot-lumot. Samantala ngayon ay ganyan na na, ganyan na, gayaan na. Puro lumot na, nakakalungkot. Kasi marami na kasi ditong nakatira ngayon. Tapos marami na ring napasyal. Gawa ng sa unahan nga nito ay maraming falls, maraming pasyalan. Kaya ganyan na yung itsura. Pero eto, maganda pa rin naman siya sa paningin. Wala, ang ano pa, ang kainaman lang nito, ano, uh, lumot pa lang. Wala pa siyang basura. Pero siguro hindi naman ito mangyayari. Oops! Ay, naakyat na ah. May direktor tayo. Wag kang, wag kang una-una. Ayan nga ang aking direktor ay pinabalik ako. Tapos ayan, kunwari nagabato-bato ako. Kahit wala naman binabato. Pero ano yan, maraming mga maliliit na isda. Kahit papaano. Ang daing maliliit na isda pa dyan. Siguro paglaki niyan tilapia. Or dalag. Or ewan. Basta isda siya. Sa ngayon, maano, maliit pa yan. Maliit yung tubig. Kasi nga, walang baha. Mga ilang araw ng... Siguro kapag nabagyo ito, tsaka lang ito nabaha. Kasi matagal-tagal na rin naman ako hindi nakapunta rito. Ngayon lang ako nakapasyal niyan that time. Hmm, di ba? Bida-bida ang ate nyo. Ang lola nyo, bida-bida. O, tapos, natapos na. Kaya ayan, aakyat na ako. Tinawag na ako ng aking direktor. Namiss ko talaga dyan sa ilog.
Oh. Na, magkakape na siya. Hindi tayo nandito dito.
Ah, sir, ano masabi mo, sir? Wala kang masabi?
Maganda rito. Maganda magpahinga.
Wala kang masabi?
Mag ano, tanggal
<laughs>
Fresh air.
stress.
Hi! Ang ganda dito. Ano, fresh air. Walang pollution.
Walang pollution, pero ang ilog polluted.
Polluted. Ang daming udo.
<laughs>
Puro lumot.
Ano ba yan?
Pero hindi naman kagaya sa, ano, sa, doon sa, sa amin na puro, ano, basura. At least dito, medyo malinis-linis pa.
Bago silang?
Yes. Doon. Kung dito, ma-green-green yung lumot doon, maitim na.
Ah, hindi lang ito, putik na yan.
<laughs>
Putik na.
Maitim na. <laughs> Maitim na doon.
<laughs> Ah, okay na.
Ang ilog. Ganun yung, ganun yung ilog. Thank you for watching.